Alang sa unang hunat sa mga balitang regional nga atong nahipos karong po na mga kamigo usak ka 39 anyos nga lalaki gidauban ang balay tungod kay wala matud bay lami ang sudan. Kamigo ng tandan lumayno alang sa dugang report. Balita sakto sa Apo. Ugdaw ang panimalay human kining gidauban na sa usaka ka 39 anyos nga lalaki human madud pa kining wala makauyon sa giloto na ining asudan sa iyang inahan. Gila ang mga suspek nga si Balsa, Gerald Karausos, 39 anyos lalaki ...og residente sa sitio sa maang Baragay Pundol, lungsod sa Balamban, Cebu City, ning baguhay pa lamang. Sumala pa sa investigasyon nga gihimo sa Balamban Police Station naibaluan ng giloto sa inhan sa maong suspitsado ang nilat ang baboy o wala matod pa gustuhan sa maong suspek nga may resulta sa pagdaob sa maong balay. Ang maong karon nakakustudya na sa Balamban Police Station samtang ang maong suspek magatubang sa kasong arson o physical injuries. Sakto malita ni Kamigong Tanta Lumayno, Dexim Music Best, Radio Sakto, Pagadian. Sa pikasaping sa balitang riyonal, mga kamigo 47.6 million pesos nga kantidad sa drogang shabu na sakmit sa drug by-was operation dito na sa Putik, Zamboanga City. Alang sa kumpletong detalye sa maong balita ng report. Balita Sakto sa sakmit ang bukabat sa 47.6 million pesos na kantidad sa drogang sabo at sa sagilusad na drug by bus operations sa usang puwersa sa mga kapulisan sa Serenity barangay Putik, Zamboanga City. Kaghapang at Disyembre 22, 2023, sa maylas 10.05 sa gabi, wala gingadlan sa kapulisan ang mong dinagpan, Apan na, usakit ni kalalaki 31 anyos, High Value Individual Connection, VI, o residente sa lamion na bungaw Tawi -tawi. at tawi-tawi at sa operasyon na sakmit gikan kaniya ang pito ka pakete sa gituuhang shabu nga motimbang og pito ka kilo Oga gagi na ba ng mukhang tinad kini o 47,600,000 pesos. Lagit na sa nakumpis ka mao ang paper bag o na markang Levi's lang usaka paper bag usa ka secret box nga runay sulod nga usa ka stick sa upos nga sigarilyo usa ka disposable lighter usa ka 1000 peso bill is marked money ug 999 ka 1000 peso bill is it money ang tanang mga nakumpis kang ebidensya gidalang adto sa Zamboanga City Forensic Unit 9 alang sa examination samtang ang dinak pa ni gikusudia ng sa Zamboanga City Police Station 11 alang sa hustong disposisyon saktong balita ni kami gang Jacelle Lagumbay sa so 4.7, The Zambi Music Best Radio Sakto Pagadian. Samtang sa katapusang hunat sa mga balita ng mga kamigo sa kaeskwelahan sa North Cotabato giransak sa mga kawataan samtang 10,000 ka pesos nga salapi Daniag sa bakatudlo sa mga sospek. Kabigong SM Danilo Pilar, alang sa Dugang Report. Balita sakto sa Abon. Sa ka -pesos ang sa ang gitanyag sa DepEd Anuling Elementary School alang to sa mga makatudlo sa mga sospek sa niransak sa mga skwilahan o nakuha sa mga sospek ang duulan 100,000 pesos nga mga gamit sa wala pa mailang kawatan humani ni Gisulod ang Usaga Classroom sa Anuling Elementary School sa Barangay Badjangon, Arakan, North Cotabato ni Baguhay pa lamang diin nadala sa mga kawatan ang bago ang mga TV nga Smart TV 42 inches, Smart TV 14 inches, Smart TV 12 inches laki usab nga nakawat sa mga kawatan ang duha ka laptop, duha ka wireless microphone og sprayer nga color yellow sa Facebook post sa usa ka magtutudlo nga si Hermen sa Toble na diskubrihan na lamang nila kagahapon adlaw ni Simbre 20 nga guba na ang lawak sa mga classroom uh, kung asa gibutang ang mga gamit gisay sa usab dinhi nga giguba sa kawatan ang posible nga maagian aron nga makapangransak gitanggal ang salamin nga bintana ba ang mga kabinet aron lamang makuha ang mga TV ug laptops sa na nawagan usab ang maong magtutudlo nga kung adunay mamaligya og TV ingon man laptop pa sama sa description sa mga nawala ipahibalo gilayon sa mga magtutudlo sa maong tulungan na o sa pinagadol ng police na tungod sa maong pangitabo, nagtanya ng DepEd Anuling Elementary School a, o 10,000 kasa ka pesos ngadto sa mga magtutudlo sa mga sospek a, nga miransak sa maong tulunghaan